So, may bago tayong kasama guys. Ron, ayan. Si Sir Ron.
Hindi kaya
Woo! Stress reliever guys! Bawas-bawas muna tayo ng stress for today's video. <laughs> Ay naman! Alright! Galing talaga si Idol Robin.
Papasok pa tayo ng clutch.
Oh.
Hindi na adjust ko.
Ha?
Hindi na adjust ko.
Ganda ng tunog. Yee! Oh, subukan daw natin to guys. For the vlog. Grabe, lakas! Woo! Grabe, mamaw! Mamaw!
Ayos na
Alright, what's up guys? <laughs> Welcome back sa ating channel, or welcome sa mga bago nating mga subscribers and followers. So yan guys, today is trail tayo ulit as usual. And dito lang muna tayo sa Sapang Bato. So nagaya si Bro Sven. Parang may bago siyang motor eh. Parang gusto niya subukan ngayon eh. <laughs> So bago natin simulan ng trail natin guys, or bago tayo sumabak sa trail, ayan, shoutout muna. So ay nagpapa-shoutout sa ating isang follower na si Sir JC Palma. Ayan. So shoutout sa iyo Sir JC Palma. So shoutout na rin sa mga ka-KRY natin dyan, sa KRY 150, 200cc, sa KRY Nation, yan, sa mga group dyan, sa mga sir natin dyan, sa mga group page na yan. Ba, may iba tayong kasama guys. So may bago tayong kasama guys, isang follower din natin. Ito si Sir. Hey sir.
Tamang palangat dun eh.
Oh. Nalagyan mo si Sir Ron, ayan.
Ron.
Si Sir Ron.
Hindi kaya ko na ini, minsan. Ang first time kong sabi ko yung may budol ko, tang pala ako mayatako kanita.
Oh.
Sabi first time ko.
<laughs>
Kilala na ako pinyan, kaya sabi na, wapi na ako may budol ko kanita.
May karga na kayo sir?
Ako may argana ako nun eh.
Mga karga pakita na sir. So pagas muna tayo guys. Yeah.
Naman. Kamusta na ka, sir? Pintalan da kanya minsan ka rin ah, kay shop you. May kay ka kanwat yan?
Ay, kumayatagi mo.
<laughs> Okay na kaya na. What's up, bro? <laughs>
Kasama kong ano dati ito, ito yung nabali niya, oh.
Naputa.
Ay!
Ayan, oh.
May hinihintay pa ba tayo?
Well, tayo lang.
Tayo lang. Tugi ka kaya kami? Ali, kaya kami mo.
Oh, light tayo mo.
Eh, yung bisa ka rin ni sir, bayo ya pa eh.
Bayo pilang beses ko niya kayabi?
<laughs> So, ito yung bagong motor ni Bro Ben, no? Ayun naman, two stroke, two stroke.
Two stroke.
Alright, naman, nice. 250? Sayang di nakasama si bro, tsaka si Neil. Sumakit yung ngipin ni bro.
Oo.
Tsaka si Neil, pinapapunta ng daddy niya sa bahay nila. So kararating lang nila. Yun naman, two stroke, man. Burp, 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 burp. Ay, dalawa pa lang two stroke to kasama natin eh. You know, si Idol Robin. So kung naalala nyo si Idol Robin, siya yung kasama natin sa ano, sa last trail natin. Uy, si Sir Ron. Yan. Siya yung tumulong sa atin dun sa ano nung nabali ito guys. Oh. Si Idol Robin, sa mga di nakakaalam, sa mga di nakapanood pa. Yan. Woo! Stress reliever guys. Bawas-bawas muna tayo ng stress for today's video. <laughs> So light trail lang tayo guys, kasi di pa ganong marunong si Sir Ron. Halos baguhan lang din. So alam nyo naman guys, pag baguhan na tayong ganyan, medyo takot pa tayo sa mga trail, lalo na sa hard trail, parang nung ako. <laughs> Tapos bigla tayong sinabak nila Sir Robin. Pero at least na-try na natin yung ano, kung paano yung hard trail. Pero wala pa yun guys, yung last vlog natin. Wala pa sa mga pinupunta ng mga to. So yan guys, see you na lang dun sa pag nasa ano na tayo, rough road na tayo, no. Titipid tayong battery, wala yung power bank, di ko dinala. Kasi alam ko malapit lang naman yung pupunta natin at saka sandali lang tayo. Alright guys, see you later. So ayan guys, nandito na ulit tayo sa Sapang Bato.
Yan o, ang daming mga 4x4. <laughs> Let's go guys! Woo! <laughs> Iniwan natin si Sir. <laughs> Si Sir Ron. Wow. Iba na yung ruts dito. So welcome back sa atin dito sa Sapang Bato Trail Site. Bilis ni Idol Robin ah. Robin Hood talaga yun. <laughs> Wala na nga siya. Sige sir, muna na. Alright. Si Sir Ron. Opya. Malambot ng buhangin guys. Ito yung nakakaano dito eh. Oh. Sige sir, kaya yan. <laughs> Parang nung tayo, nung first time natin, ganyan no. Stuck pa yung gulong ni sir oh. Kembot, kembot lang sir. <laughs> Opya. Malambot naman yung gulong niya oh. Opya. Yun, tigas na dito. Wala na yung dalawang kasama natin. Paunahin natin si sir. Nabibitin ako sa ano, baka matumba tayo. Yan. Technique dito sa buhangin, dapat mabilis ka. Oh, miss gear, nag-neutral tayo.
Uy, patag dito ah. Parang inano, sinarol. Ano kasi sinarol? <clears throat> Alright. Nandito na sila. Nabitin sila sa atin. Okay ka, sir? <laughs> Ay naman! Alright! Ang galing talaga si Idol Robin. Oh, yun na. Wow, pinatag dito. Parang niloader nila, no? Para pumatag. <laughs> Walang <laughs> Ang liit. Nalalim na kasi ng ruts dito eh. Oh. You know, nauukay na. Uy, grabe, bangin na oh. Nilalamon ng tubig. Oh, bumaba na dito yung buhangin oh. Binaba ng tubig dito. Eh, lawak na ng ano oh. Tubig. Grabe oh, lumawak. Eh, galing talaga ni Idol Robin. Pivot, pivot. Sige, exhibition ka muna dyan. Saan tayo?
Kahit sa hanging bridge lang, no?
Hanging Bridge.
Oh, pwede na yun, no?
Oh.
O, saan yung masilong doon, no?
O kaya doon na lang sa lake. Doon sa sinasabi ko.
Ha?
Doon sa lake doon. Sa Kalumpang.
Anong yung sa tataas pa tayo ng Clark?
Oo.
Hindi na abot gasto.
Ha?
Hindi abot gasto.
Malapit lang yun.
Takaw to eh.
Ha?
Takaw.
Ah, o sige. Tara, sir. Alright, this is it guys. Ilan na ba yung battery natin? Wait lang. Baka kailangan ko nang magpalit. Uy, marami pa. Very good.
Alright. Tubig ulit. Grabe guys, oh. Lumalaki yung tubig dito. <clears throat> Lumawak. Woo! Nagmo-moist na yung ating secondary cam. <laughs> Wow! Grabe, lumabas yung mga bato guys, oh. Yeah. Kahit paulit-ulit tayo dito sa Sapang Bato, dito sa Sapang Bato Riverbed guys, iba-iba naman yung pinapakita ng kalikasan sa atin, no? Iba-ibang imahe ng Sapang Bato Riverbed ang pinapakita sa atin. Oh. So dati puro buhangin, tuyo. Wala masyadong mga bato, di nakalitaw. So ngayon, woo! <laughs> Naiwan si sir. Grabe oh. Ilan yung ginawa ng ano, tubig. Nung mga nakaraan siguro nag-uulan dito oh. Tingnan nyo naman yung level ng ano, lupa. Yung dati yan. Doon sana oh. Doon tayo. <laughs> Hiwa-hiwalay kami. <laughs> Ayun sila oh. Ito oh. Nice, two stroke.
Tayo dito tayo dadaan guys. Isa lang din naman yung lulusutan yan eh. <laughs> Woohoo! Oh, see? Kitang-kita lang naman tayo dito eh. Woo! Ha! <laughs> Woohoo! Sarap magtampisaw! Woohoo! Alright! Woohoo! Wow! Wow, wow, wow! Ang ganda ng tunog! Uy, may nagkaano dito. Overlanding. May nagka-camping oh. Woo! Nice! Ang ganda ng spot nila. Nice! Nagre-racing-racing ang dalawang two-stroke. <laughs>
Hindi kaya mag-wheelie. Mahina mag-wheelie to.
Tetestingin yata ni Idol Robin.
Ano lang, mahina siya mag-wheelie. Oo, subukan mag-wheelie.
Bro, sarap ng tunog, no? Sarap ng tunog.
Ang sarap no?
Ayun pala, oh, may falls, oh.
Saan?
Ayun, oh.
Pwede, dyan tayo.
<laughs> Super cute falls. Ay naman.
Hindi ko kabisado.
Yee!
<laughs> Uwi na yun.
Ha?
Uwi na. <laughs> Nag-enjoy oh.
Masarap siya, may power siya pag segunda, tercera meron.
Oo.
Pero pag first gear, hindi kaya mag ano, umangat-angat. Tama na ang
Grabe oh.
High speed meron, no?
Ayos.
Subukan mo pa wheelie, ayaw mag-wheelie.
Sarap.
Wala, ayaw mag-wheelie, nagulong nga kanina doon.
Ayaw, di ba?
Oo. Pero dulo, malakas.
<laughs>
<laughs>
Ang bigat yata no.
Ayaw. Ewan ko nga bakit eh. <laughs> Hindi ko alam bakit eh.
Okay kam sir?
Okay na.
<laughs>
Sana kita mabalas. Yung ano?
Wow, ma'am. Dapat malambot tagulong ka rin eh.
Wala no.
Nagdakol.
<laughs>
Nasa ano lang, nasa klat.
Sa clutch?
Oo, baka basa lang speed. Sana nga mamatay ako agad dito.
<laughs> Yaman na ne.
Hindi tumatapak ng lupa, ah. Na nakikita speedometer kanina, 110 ah.
<laughs>
Kita? Alay stand.
Wala stand.
<laughs>
Dala nandito yung sa akin.
Ingat lang ito, matakas sa dyan.
Idol, alben mo niya kini idol.
Oo, di.
<laughs>
Sana mayari lang pala.
Ligo mo rin happy boys ne.
Hindi lalang biyahe ngayon.
Alala. Yes sir. Galing ng motor ni Idol Sven. Sarap ng tunog. Maganda yung two-stroke kaso yung maintenance tsaka yung paghahalo ng tuti tsaka gas. So dito lang daw tayo sa Aduan, Sitio Aduan. So baka daw di umabot yung gas ni Bro Sven. Nice.
Kaya gusto ko mas galingan eh. Hindi talaga sinasabi ko. Nahirapan ako sa atin.
Ang magaan eh, angat yung harap.
Overpower ako.
Oh.
Tang metong mo wala na. Misalime. Kaya ba't salime yan?
Wala na, may basa na eh.
Ako open carb ka pala.
Naalala ko.
Atin na yung takap.
Ah.
Tiyan takap.
Hindi, tatalotin mo lang.
<laughs> Nice. <laughs> Ayos. Sira din yung daan nung ano, oh. Kung saan tayo nagbubuko. Grabe oh, nilamon ng tubig. Saan kaya dumadaan yung mga ano niyan? Ah, doon sa gilid. Alright, Aduan Bridge ulit. Okay. Woo.
Yun lang, walang stand. <laughs>
<laughs> Ito, idikit mo dito.
Gusto mo subukan? Subukan mo.
Huwag na, baka maubos yung gas.
Eh, subukan mo na. Oh.
Huwag na.
Ano mo? Dali. Subukan mo na.
Oh, subukan daw natin to guys.
For the views.
For the vlog. Paano ba to?
1 down, tapos 5 up. Yun yung electric start.
Uy. Yun lang. Wala siyang ano? Gear indicator?
Wala, walang gear indicator.
Uy. Alright guys. Woohoo! Grabe, sarap. Woo! Ay, na. Lakas. Grabe, lakas. Woo! Grabe, lakas nito guys. Sarap gamitin. <laughs> Grabe.
Grabe, mamaw. Mamaw.
<laughs> Ayos na, no?
Grabe.
Okay.
Oo. Solid. Magsegunda ang lakas niya, no?
Pag segunda, no? <laughs> Humihila na eh.
Hinihila ka. <laughs> Sarap. Paano pinapatay yung ano nito?
Ito.
Ayun. Grabe, sarap bro. Grabe, sarap guys. Ayun, naglalaro si ano, idol.
Bro, boss.
Kaya may ipan.
Ah, kanyan.
Yaman sir. <laughs>
Buri ko makanyan mo itang buri tang dana.
Akyatan. Alright guys, pahinga muna tayo dito. So tamang kwentuhan lang muna. Alright guys, let's G. So hiwalay na si Bros Ben.
Mauna muna ako, brother. Oo, pabalik na ako niyan.
So tayo, pupunta tayo bandang Sagingan. Doon na lang tayo kakain. May oras pa tayo. Uy naman. Grabe, sarap gamitin nun, no? Sir, okay ma? Okay. Bro, ingat ka. Ingat, ingat.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Ingat.
Next time.
Subukan mo Sabado, ay Sunday, subukan mo. Yeah.
<laughs> Hindi ko kaya yun.
Kaya mo. <laughs>
Pag may ganyan na ako. <laughs> Sarap, sarap gamitin.
Okay din, no? Yun nga lang, gas yung problema ko.
Oo, matakaw sa gas. Okay, ingat, ingat.
Yan na.
Alright, let's go. Hindi na lang sana masiraan si Sir Ben. Sana makauwi siya ng maayos.